Samantala, tumaas ang kaso ng dengue sa lungsod ng Marikina. Sa isang ospital nga, umabot na po sa labing isang bata ang namatay dahil sa sakit. Narito ang report ni Julius Segovia.
Walong araw sa I C U ang anim na taong gulang na anak ni Annalisa na si Aaron. Huli na raw kasi nang malamang dengue ang tumama sa bata. Nasa recovery ward na siya ngayon.
Kapit na lang po talaga kay Lord ang ina namin kasi nung dinala po namin siya dito talagang wala na po kasi ano na siya eh, parang ano na po siya, putlang-putla na dahil po sa rami ng dugo na naidumi niya.
Dito sa Amang Rodriguez Memorial Medical Center, six hundred ninety-four ang bilang ng dengue cases mula September one hanggang September twenty-two. Nagmula yan sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila. Labing isang bata na ang namatay. Sa kasalukuyan, apat na pung dengue patients ang nakakonfine dito. Sa dami ng pasyente, naghahati-hati na lang sila sa isang higaan. Pati hallway, ginawa ring dengue ward.
Pag ang pasyente nangangailangan ng uh, no, confinement, hindi po namin tatanggihan yan. At ipinapaliwanag po namin na ito lang po ang kaya naming mai offer.
Sabi ng doktor, huwag ipagwalang bahala ang dengue.
Especially po kung yung bata ay nakaka-experience po ng uh, pagdudugo sa katawan gaya ng uh, pagdudugo ng gilagid, ng ilong, ayun, dalhin ho kaagad sa hospital po.
Sa datos ng Marikina City Health Office, may two hundred forty-five dengue cases na sa lungsod mula Enero hanggang ngayong Setyembre. Apat dito ang nasawi. Mas mataas ang bilang na ito kumpara sa one hundred thirty-eight cases na naitala sa buong twenty fourteen. Sa kabila nito, wala pa rin daw dengue outbreak sa lungsod.
Ang dengue cases may cyclical pattern niya na every two to three years magtataas yun. So kaya nga since last year, nakita ko siya na ilang taon na kami medyo belong sa medyo mababang number of cases, kaya nga medyo naghahanda kami.
Tuloy-tuloy raw ang clean up at misting sa lungsod para mapuksa ang mga pinamumugaran ng lamok. Handa ring umayuda ang lungsod sakaling dumagsang mga dengue patient. May libre raw silang rapid dengue test kit na galing sa Department of Health. Para sa Unang Balita, Julius Segovia reporting.
Dex, wala po.